So what's up mga ka-ProMD, magandang umaga po sa inyo. Ngayon po ang concept po natin ngayong araw na ito ay tayo po ay manalubong ng isda para makalibre kita ng pangulam. Yun po ang concept natin ngayon. Kasi pagka mga bakanting araw po ay ginagawa ko, nanalubong ako sa tabing dagat para makalibre ng ulam. Mga isda, pag nakasalubong ka doon ay pag sinalubong mo yung mga bangkang tumatabi tapos magtutulong ko ng pagbuhat, bibigyan ka po ng isda, kabaha, may, may kabahagi ka. Yan po ang concept natin ngayon. So guys, dito tayo dumaan sa shortcut dito ng G K dito sa Andanay. Tingnan nyo, ginagawa na yung tulay dito. Oh. Ito yung magduduksong dyan sa kalsada na yan. Oh. Magiging tulay yan. Tingnan. Ayos oh. Hmm, di ba? Pasalamat tayo sa magiting nating kapitan, si Kapitana Teodora Asis. Napakabait na tao niyan si Kapitana. Tsaka yung pamilya niyan guys, mabait. Shout out sa kanila. Kay Ma'am Aba, tsaka kay Ma'am Ayat. Yung mga taga Bakhaw, Ilaya, tsaka taga Tabyunan dito na madaan yan. Ay, may isda ka na?
Wala pa.
Wala pa? Eh, madin maraming matabi.
Wala pa alis.
So guys, dito tayo tatambay sa malapit kay Kuya Puroy. Yan oh. Purok Dos, Joel. Joel halimbawa. Bait yan si Kagawad. Dito tayo magtatatambay guys at uh, na makita natin yung mga matabi. Tingnan. Nandito na naman si ano, hari ng Zelda, si Ingping. Ano? Ping, kaway naman yan.
Kilala, kilala ko.
Marami ka ng isda.
Wala nga ni.
Wala. Matabi ba hindi man sino yung matabi niyan?
Eh, ewan baga. Salbo nga.
Guys, ito yung ano dito, yung uh, ito yung pinakamatibay dito sa tabing dagat. Si Ingping. Guys, si Kuya Taldo. Tumabi. Sasalubungin natin si Kuya Taldo. Lalaki oh.
Hindi maalis, tagay natin isa dyan, maliit.
Lalaki. May maliit naman.
Yaman yun.
Guys, nakabahagi naman tayo oh. Isang piraso. Wala. Sila natin. Oy. Kasarap na rin. Oh.
Huli ni Kuya Taldo, oh. Dami.
Sinabi niya pero
Ayan si Kuya Taldo. Ay, binigay niya guys, oh. Tama-tama yung sinabi ko kay Missus kahapon, sabi ko sa kanya, makakatikim ka bukas ng kulay pulang isda, yung paborito mo. Sakto yung binigay sa atin ni Kuya Taldo, kulay pula. Ayun oh. Diba? Tuwan-tuwa na naman na mataba. Puroy, patingin daw yung isda mo. Anong isda yan?
Dalag.
Dalag.
Hmm.
Dalawang yan, dalag. Ito, anong isda to?
Damagan.
Damagan. Ba't damagan? Magdamag talagang mulat. Yan si Kuya Puroy guys, yung uh, regular na nagsasalubong dito. Oh, what's up guys? Nandito na si Kuya Coco. Tayo natin. Ayun, nakatayo.
Ah, eh, mare.
Basta si Kuya Coco nakatayo. Layo, hindi pa makita. Si Lola. Sabi ni Kuya Coco. So guys, si Kuya Coco na yung parating. Uh, antayin natin yan. May palatandaan dyan kapag matabi yan. Pagka kahit malayo pa yan, makikilala mo na si Kuya Coco yan. Kasi siya lang yung, halos siya lang yung naglalaot dito na pag tumatabi nakatayo. Yan, kung mapapansin nyo, nakatayo yan oh.
Dalawa nga rin tingon, kulang pa sa amin.
Yan. Diba nakatayo? Parang Pirates of the Caribbean lang ah. Oo. Titanic! Diyan na. Handa! Puroy!
Buhay pa yung pulahan ay.
So guys, nakarating na tayo dito sa bahay. Sinaing. Oh. Pagsaing na ako guys. Pagdating na pagdating natin galing sa pagsalubong, nasaing na ako. Ito yung nasalubong natin guys kay Kuya Coco. Ayan. Yan o. Yan natin nasalubungan kay Kuya Coco at saka kay Kuya Taldo. Yan. Nastan ko na. Adubuhin ko na lang. Toyo. Hello, what's up mga ka-PromD? Salamat po sa panonood ng aking video. Sa susunod po ay maaalamin po natin kung ano yung ibang klase pa ng pangingisda, kagaya ng kuting-kuting, yung ginagawa nila, yung panghuhuli, tsaka yung mga paghapin. Yun po. Yun po yung susunod kong i-video. Alamin po natin yun. Maging ako, hindi ko alam yung klase ng panghuhuli na yung isda na yun eh. Basta ako, nananalubong lang ako. Pero kasi tinatawag silang uh, kuting-kuting, tapos yung paghahapin, Meron pang ano yan? Magpaglalambat, yung mga ganon, aalamin po natin yan mga kapromdi. Salamat po sa panonood ng video, paki-share po, tsaka paki-subscribe na po ng YouTube channel namin. Tapos paki-comment po sa baba. Salamat po. Peace out.